Bawal.
Hello, hello, good morning guys. Uh, good morning sa lahat ng mga subscribers natin. Kumusta kayong lahat dyan? Kumusta ang lahat ng mga overseas Filipino workers sa iba't ibang panig ng buong mundo? So, dito ngayon guys, Saturday, November eighteen.
Turn right.
So, meron akong, ah, hindi pa ako tapos sa school ko, may mga activity pa kami. So, pupunta tayo ng food bank dito sa Edmonton, Canada.
In nine hundred meters, turn left.
So, time check dito guys, uh, eight seventeen ng umaga. So, biyahe tayo ng ilang minutes yun, Dad?
Ah, twenty-five minutes.
thirty, twenty-five minutes uh, from my home. So, kanina nagpunta kami dyan sa Melbourne. Uh, busy yung Dynalife. Sinamahan ko yung mister ko doon para magpa-check up. Ang ginawa namin, uh, dumaan naman kami sa Tim Hortons para mag-breakfast.
In five hundred meters, turn left.
So yun, meron tayong, meron ka narinig dyan na nagsasalita, ano yun, na
G P S.
uh, yan yung G P S guys, para magbigay sa atin ng kompas papunta doon sa trabaho, para hindi tayo maligaw. So yan guys, ito yung uh, lugar dito sa amin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng uh, bago kong channel guys, no,
Ah.
Turn left.
uh, sana ma-subscribe ninyo at ma-share din. At sana ma-monetize din yung channel ko na yan. So meron din ako isang channel, yung isang Versal Vlog, pero hindi na ako masyadong active doon.
Mm.
So thank you, thank you doon sa mga
Shooting.
new subscribers natin.
Continue on route.
Uh, hindi ko na rin kilala kasi itong channel ko, uh, hindi ko naman sinali ito sa ano, sa sub to sub. So legit yung mga subscribers natin dyan na six hundred above. So sa mga hindi pa kapag ano, uh, subscribe, sana masubscribe din ninyo ako. So dito guys, yung mga content ko, ha, iba-iba yung content ko, yung routine ko na mga ginagawa ko dito sa amin. Pagpasok sa home care, sa school, kung ano-ano yung ginagawa ko. So yun yung mga real na nangyari dito sa akin sa Edmonton, Canada. Uh, shout out ko muna ang lahat ng mga subscribers natin saka silent viewers. So keep going lang tayo guys. So make sure lang tayo, make sure lang natin na tingnan natin mabuti yung stoplight. Pag nag-green yan, doon pa lang tayo na mag-go. Pero pag red yan, ibig sabihin stop tayo. Yan. So eight nineteen ng umaga dito, Saturday, uh, November eighteen. So very thankful ako kasi sa kabila ng kabisihan ko, alaala ko pa rin yung volunteer ko sa food bank. So requirements yan guys, school. Hindi kami releasean ng certification kung incomplete kami.
Ang dada ko din, naka three minutes na pala akong salita. <laughs> Oo. So, yan. So, hindi lang muna tayo ng music ngayon guys, no? Kasi inisip ko lang, pag na-monetize yung channel natin, magko-complain yung YouTube na marami tayong copyright. So, mas maganda na yung kung di pa tayo monetize, ingatan na natin yung channel natin. So, ang gagawin natin, sipagan lang natin mag-upload para yung watch hour natin, madadagdagan. So, ako hindi ko pa alam kung ilan yung watch hour ko ngayon. Hindi ko pa na-check yung analytic ko. Ang ginagawa ko minsan pagka sinipag, sana three times a day akong mag-upload every eight hours. Sa gabi, sa umaga, sa tanghali. Basta meron akong nagagawang video. Kasi pag masipag tayo, makakakuha rin tayo ng maraming subscribers. So maganda yung ganitong takbo, smooth lang. Tamang speed lang dad, no?
Hmm.
So yan, may McDonald's dyan.
Ayun ang
Ano yan? Bakit nagmamadali siya?
Oo, oh, bilis na.
Ano yan? Parang pulis siya na ano, parang civilian lang siya.
Pulis man lang po, tama yan. Oo, parang pulis man lang yan.
Binidyo ko nga dito eh.
Hinuli siya, huli Siya.
Yung mga overspeeding guys, yan oh.
Overspeeding, oh. Napansin ko na.
Kaya careful tayo guys, no? Ah, tamang speed lang talaga tayo.
Ah, huli siya. Huli siya.
Mm, kailangan, ah,
Oo, oh, buti ka huli ka doon. Huli.
oo, ayan oh. Dahan-dahan lang tayo, yan oh, yung pulis ito. Tumigil siya. Ibig sabihin, ah, pinahinto niya yung isang sasakyan doon.
Overspeeding over, mga seventy-two na siya eh.
Mm.
Tama, seventy-one over eh.
Kaya nga, napini- binabantayan ko nga yung speed mo dati. Kasi pag ah, malakas ka, kasi yung mga pulis ngayon guys, ah, nagsisibilyan na sila, hindi na yung ano talaga, yung pulis na dinadala lang sa sasakyan, kundi yung ordinary lang, halimbawa van, kotse.
Indiano. Ah.
Para parang ordinaryong tao lang sila na tumatakbo sa ano.
Nagmadali siya sa speed niya, yari ko pala dito. Puta na, umover ka lang ng, kaya allowed ka, umover ka ng ten, ten kilometers per hour.
Mm, nakita ko nga, binidyo ko nga yung van na yun, Dad.
Pero eleven, twelve, ah.
Binidyo ko yun, oh, sabi ko, yung ano. Kaya ingat tayo guys, kasi mahirap pag natikitan, malaking abala, tapos i-return mo pa yung ano mo.
Ah.
Ano ba yung kinukuha nila, love ko, yung ano?
Yung insurance mo,
Insurance, tapos ah,
magbabayad ka lang na ano,
uh, magbabayad ka pa, mumultahin ka nila, tapos ah, super expensive, kaya ingat lang tayo sa pagbabiyahe. Hindi natin kailangan madaliin yung biyahe natin, di baling malit tayo, basta accurate lang yung speed natin.
ah,
So mamaya guys, ah, yung biyahe natin guys,
hindi na ako mag-over sa ng sampu ulit, mga ano, tama, less na sa akin, baka sixty-five lang ako, ganun.
oo, oo, sixty-five lang. Sabi ko nga, pagka mag-drive ka, di ba?
Pag eighty, eighty-five lang.
Di bale ng ano na, mababa lang yung ano mo. Basta wag ka lang yung overspeeding talaga. So, itong trail,
Na-allowed na nga tayong mag, ano, mag-over na speeding ng ten kilometers per hour eh.
no,
Eh, sixty, pwede ka mag seventy, pero over that seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, huli ka na.
hindi na sila papayag. So, mag-arrive tayo guys ng eight thirty-nine doon sa food bank. Tapos mamaya guys, ah, kasi ang gagawin namin doon guys, yung lahat ng mga pagkain na dinonate ng mga tao, ah, babalutin namin yon. Volunteer yun guys. Ibibideo din natin. So, mamaya, ah, makikita mo kami doon, mga classmate ko, sila Ma'am Lini, ha. Andoon din, kaya magbibideo din tayo mamaya.
Nandun si Lena Beria.
Oo. Kaya i-checkan din yung mga attendance namin. Kaya di kami release na
Eh, sabi ko na sa kanya na yung ano mo.
yung certification ko na
Oh, eh, available na.
dito kailangan uh, update ka pagdating sa school mo, di ka pagpabaya para hindi ka mabalik-balik sa mga requirements mo. Yeah. Kaya mag-ingat ka, careful ka kasi yung ano,
eighty na yata rito eh. Ah, sixty na lang, eighty na, eighty na.
sixty lang oh. Yung bali ng mababa ka, huwag lang yung tumaas yung ano mo. Yan, ang ganda ng ano oh. Kaso malamig na doon sa labas guys.
Malamig na doon sa
Siyempre, eighty na rito eh.
eighteen na. So, eight twenty-six.
eighty.
Cellphone lang tayo guys, no? Hindi na ako na GoPro. Uncut tayo dito, wala tayong ini-edit dito, kundi dire-diretso na. Pagka-video, upload ka agad. Ang teknik ko guys, uh, pag in-upload ko na yung mga video ko, uh, pinabayaan ko na lang. Kung ano na lang yung views na inaabot ko. Salamat na lang tayo doon. So ito guys, yung lugar dito. Ayan o. Ang ganda ng araw sa labas. Pero malamig. Na-check mo ba yung weather kanina, Dad? Anong weather kanina?
Feels like minus three yata.
Feel like minus three, so malamig nga. So,
Pero totoo na, one lang, one lang ang temperature ang weather niya. Grabe yung minus three yun dahil sa hangin.
mm, sa hangin.
Uh,
Yan o, constantly yung takbo ng Honda natin. Kaya maganda. Hindi siya nagmamadali. Tamang speed lang talaga. Kaya walang reason para magmadali ka din. So mamaya, Dad, iiwanan mo na lang ako dito. Kasi hanggang twelve kami. nine, ten, eleven. So three hours kami mag-volunteer dito sa food bank. Shout out natin ang lahat ng mga estudyante ng Academy of Healthcare Services. Ang lahat ng mga healthcare aid, community support workers, uh, licensed practical nursing, uh, lahat ng mga nurse, doctors. So shout out tayo lahat sa inyo dyan. Nakaka-proud ang lahat ng mga frontliners guys. Talagang uh, tulong talaga sa mga tao ng mga sakit.
In seven hundred meters, keep left, then take ramp ahead.
Kaya padayon lang ta. So ten minutes more kasi eight twenty-nine ng umaga dito. So ginawa ko dito, naka fully charged naman to kagabi.
Nandito na tayo sa
Keep left, then take ramp ahead.
yung address dito, dad ko.
Ah.
Ang laki ng truck. Ay, ang laki ng ano. Porter. Siguro food ang laman nito, dad.
Yeah.
Take ramp ahead. In four and a half kilometers, turn left.
Mas komportable ako mag, uh, video sa cellphone kasi hindi ko na ini-edit to, dad. Dire-diretso na to. Pagka, ano, tapos pwede ko nang i-upload. So, malayo din dad, ah.
Hmm.
Akala ko nga yung food bank kasi mayroon din malapit doon sa Hub City. Akala ko doon, dito pala tayo sa ano, one hundred twenty Street. So, ninety-seven pa lang tayo. Ah, one oh seven Street na pala tayo, dad.
Hmm.
Pero nasiraan yung dad, no?
Hmm.
Malamig pa man din. So, five minutes more. Kasi mag-arrive tayo ng eight thirty-eight ng umaga. So, eight thirty-three pa lang dito.
In seven hundred meters, turn left.
One, two, one, three.
one twenty-one Street na to.
Hmm.
Turn left.
Napakaganda pa ng kalsada natin ngayon kasi wala pa naman yung winter talaga. Fall pa rin, dad, no? Pero pagdating na ng ano yan, yung umuulan na ng snow,
Ah. Ah, mahirap yung ano.
lalo tayong mag-iingat nun kasi karamihan na uh, yung mga sasakyan nadudulas din to, di ba?
Hmm.
Tagal na punta lang mga araw na yan. Ano, November na.
Kaya nga eh. Pagka narinig na nila yung nagwawangwang yan ng mga sasakyan, natataranta na, di na nila alam kung anong gagawin nila, di ba?
In one kilometer, turn left, then turn right.
So, tuloy-tuloy lang yung video ko. At yung G P S natin, ah, yan, sasalita siya kanina. Sinasabi niya yung tamang daan.
In five hundred meters, turn left, then turn right. Turn left, then turn right.
Ay, dito na.
Saan?
Turn right.
Silaw pala dito.
Oo.
Wala.
Nakakasilaw talaga.
Putang.
<laughs> Bakit, Dad?
Silaw. Silaw.
Turn right, then turn right.
So, tingin ka na lang sa likod tsaka sa
Ah.
nakakasilaw talaga dahil yung araw na sa harapan namin.
Ah.
So, ayan. Good to go, love. So, ayan. So, ano, umikot ka, Dad?
Turn left.
Okay, okay.
Hirap pagka nasisilaw ka, ano? Hindi mo makikita yung kasunod mo o yung kasalub, masasalubong mo.
Ah. Food bank.
I-stop ko lang na pag nakita ko na yung food bank.
Edmonton to Ayan.
Arriving at destination on right.
Ah.
Okay. So, nandito na kami guys, no? Uh, bababa lang tayo para i-video natin yung food bank. So, huwag ka munang umuwi that. So, ito pala guys, oh. Yung Edmonton Food Bank. So, dito kami mamaya sa loob. Uh, mag, mag-volunteer. So, tama lang yung oras na pagdating natin.
Hindi ko na naliwanag lang yung baba, hindi ba? Dahil lang kita.
So, hindi pa. Kasi sarado pa eh.
Doon lang kayo mag-park, no? No.
So, nine o'clock pa.
Doon lang mag-park, no?
So, yun lang guys, no. Ah, maraming thank you sa pagsama ninyo dito sa channel ko. Ah, magpalain tayong lahat at laging mag-iingat. See you sa ating next video. At mamaya mag, mag-video rin tayo doon sa loob ng food bank.